Hello guys! Tignan niyo guys kung saan ako ngayon sa aking off. Kasama ko na naman si ate, ang aking always right hand. Dito po kami sa Marina Shopping Mall. So, umakyat kami dito guys. Dito, kasi hindi na kami nagdaan sa entrance. So, tignan niyo guys. Ang ganda, di ba? Marina! Pasok tayo sa loob. Guys, pumasok na kami sa loob. Dito po yung pinaka-entrance. Ayan. Ay ka naman dyan, ate. Kumusta ang lakad natin? Ayan.
Up, down.
Ah. Te, oh. Ako naman, te. Para matignan naman nilang beauty ko. Hindi yan. Naka, naka.
Ganyan.
Hindi nakatingin sa akin.
Oh. Ayusin mo pag ano.
Nako, ganyan. Na, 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 na ano na yan sila, nahihilo yan sila sa... Ah, dito, te, oh, may restaurant. So, dito tayo banda. Ayan, guys. Itutour ko kayo dito sa Marina Mall. Ate, naghanap kami ng K F C.
Uy, baka ma, ma- ikaw naman. Baka mamaya pagalitan ako na nakuha sila ng video.
Hi, guys. Hello, ate. <laughs> O, di ba? Lakas maka-outfit. <laughs> Soroy-soroy lang mi, guys. Soroy-soroy. Nangita mi, nangita mi og nangita mi K F C, guys, kay gigutom na mi.
Ang taas yata ng K F C. Oh, wala na palang taas.
Pakita ko sa inyo, guys. Yan, restaurant yan dito. Maybelline. L C Waikiki. Saan ba banda? Pizza Hut. Daghang kay tao, guys. Daghang tao. Sushi. May sushi. Ay, ayun. Nakita na namin K F C, guys. Ayun, no. Parang sarado. Ano yung sarado? And Saint Robins.
Hindi, bukas yan. Dito na yung K F C. No more the money. Look. Ako na mag-treat kasi sa birthday mo.
Chicken strip.
Kung birthday ko, <laughs> chicken strip.
Ayan o, four pieces na.
Order tayo na K F C. K F C, K F C. Guys, dahil off ko today, kakain naman ako ng masarap guys, paminsan-minsan. Minsan na nakain ng Chicken Joy. Naman. Kaya alam, alam niyo ba guys kung ano pa yung dinala ko? Of course, nagbaon ako ng kanin talaga guys. Kaya gusto ko mukaog kanon nga naa chicken ba. Oh. Mm. Tara na te, mga natate. Yan guys, gigutom na gud si Winnie guys. Ngaon ta guys. Eh, lami pa kainit pa kayo na french fries. Mm. Ngaon ta mga ka-idol. Daghang salamat, palawayon lang ta mo ha. Kaon yung K F C kahit nagsa pag nagsa ng bakalakaw ba? Hello mga ka-labs! Ayan guys, ito po yung Casa Port niyan. Port ng Casablanca. Diyan po yung port ng Casablanca. Ayan. So as you can see, nandito po kami sa Marina Shopping Mall. Ayan. Ayan, maglakad-lakad na kami kung saan kami dadali ng aming mga paa. <laughs> Ah, guys, nindot kayo diri guys. Ah. Naglaag-laag na sad mi ni Ate Gina. Diba Ate Gina? Oh, always present. <laughs> Mayroon na naman tayong i-premiere ate. Oh. Alaala natin tong dalawa. Yung mga kuha nating video kung saan tayong lupalop dito sa Casablanca. <laughs> Di ba guys? Guys, nandito kami sa canyon. Ang laki ng canyon, oh. Wow! May canyon. Duha ka canyon. Dito, one, two, three, four ka canyon.
Paano kaya nila to ginagamit na? Oh. Ganyan siya, oh. Ilang years na kaya ito guys, ang canyon na to. Ayan, pinaka-tourist spot na nila to. Ate Gina! Asa man kay balat ka sa canyon? Oh guys. Muni kay kaupat na. Kadali picturean sad kanako te. Ganyan-ganyan sad te. O ako na sad video isad ko nga kunwari nang ana ha. Kunwari video video ka. Ha kay matanggal man gyud na nako pa. Hello. Ibala na mo kamo sa canyon. Ay, kanindot naman lang kaayo oy.
Yan o, maganda yung ano.
Tapos maganyan. O picture na natin.
Paano magpicture to?
O, iano na na, stop. Yan. Ilibot ko lang. Ate Gina! Kaway-kaway naman dyan. You are my star. Ayan.
Si Sarah doon.
Doon. Uh, siya. Smart face. Ano ko to kasi premiere ba? Dagdag, dagdag doon sa video natin. Pangit kasi wala na, di na maganda.
Arrivée à Terminus Rama dans quarante-quatre minutes.
Maklaro ba? Maklaro sa video.
Pero kung pat, pahilis yung pagkuha mo, klaro.
Ganon din.
Hindi.
Ganon din. Ganon din. Pero pag ganon siya, hindi siya halata. Oh. Hindi masyado. One minute na siya. Ah, kailangan mahaba.
Ito yung nilakad namin ng mga asawa ni Vicky, itong street.
Imbis mag-live ako ngayon, hindi ako nakapag-live. Mag-live ako sa YouTube. O pwede naman mag-live.
Prochain arrêt, Stade Mohamed cinq. المحطة التالية ملعب محمد الخامس. Arrêt, Stade.
Pumupunta kapag mag-live sila, ganun, bibi, pag mag-live sila, kasi mag, mag ano man yan sa iyo, mag-notification, oh, nag-live na si Winnie, ganun.
Arrivée à Terminus Lama. Dans quarante-deux minutes.
Kung gusto mong pasukan, oh, magstay ka sa kanya ng mga thirty minutes, ganun, or one hour kung gusto mo, kung nandun.
Arrêt, Clinique Normandie.
For example, may mga mga vlogger ka nga nasa ibang bansa, iba-iba kasi ang mga ano dyan eh.
Mm.
Minsan nasa mga abroad, ang mga nag-ano.